Anong sirang bike mo? Anong sirang bike mo?
Ano po, flat po yung likod.
Ah, flat yung likod? Saan ka pa ba uwi?
Binangonan.
Binangonan? Igilid mo muna rito, tutulungan kita, may pantapal ako. Lalakarin mo hanggang Binangonan? Doon, doon mo muna ako sa may gilid. I-vulcanize ko. Saan ka pa ba galing?
Po?
Saan ka pa ba galing?
Diyan po sa sport complex.
Taytay Sports Complex? Tapos, pauwi ka na? Anong ginawa mo sa Taytay, sa Taytay Sports Complex?
Jogging, nagano po ako.
Ha?
Umikot lang po.
Umikot?
Opo. May ano po kasi, may ano po, may oval na ano po, jogging po.
Ah, mayroong ano dyan, mayroong...
Sa airfield po, tapos may ano po. Ah, kaya tumutulong ka talaga sa mga ano, eh, na mga nakakasalubong mo.
Ha? Ah, nagre-rescue ako.
Ah.
Yung mga nasisiraan, gano'n. Tsaka yung mga hindi makauwi, hindi makapasok. Ibig sabihin, dumayo ka pa rito sa Taytay, galing Binangonan, para lang mag-exercise.
Eh, sabi po kasi maganda po, maganda raw po yung ano eh.
Maganda yung sports complex. Kaya dumayo ka.
Eh, di ko na po alam na rough road.
Ah, ayun yung butas, oh.
Ano page mo, kuya?
Ha?
May page ka?
Ah, eto. Ayan. Ah, para mo ako nakilala.
Ha?
Para mo ako nakilala.
Yung motor mo eh.
Ha?
Motor mo.
Ah, sa motor ko?
<laughs> Followers mo na ako eh.
Kailangan ko na pala magpalit ng motor. <laughs> Saan ba papunta?
Salamat, salamat. Punta ako ng ano, Binangonan pa.
Ah, pag ganun ka? Nakita mo ako?
Oo.
Ah, sige, sige.
<laughs> Ginagamit mo eh.
Ingat, ingat. Mabasa yung kalsada rito sa unahan.
Ah, sige, sige. Salamat.
Sige, ingat.
Ingat, ingat, idol.
Ah, tulungan ko lang to kasi papunta pa Binangonan eh.
Ah.
Umuulan. Malayo pa yung <laughs> ano, malayo pa uwian.
Thank you, idol. Thank you.
Ah.
Ah, tingnan natin kung sumisingaw pa. Ah, wala na singaw, di ba?
Salamat po.
Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh. Ayun.
Siraan din na tayo, no?
Ha?
Sira. Mailaw yung kadena eh.
Ay, susunod ko yun. Ah, tapos ka na eh. Sir, i-testing mo muna yung bike mo. Ikot ka lang muna isa para sure tayo na makakauwi ka sa inyo. Ano, okay na?
Okay na po.
Okay, makakauwi ka na ng Binangonan yan.
Okay na, okay na kuya. Ligpit na natin.
Hindi, ako na magliligpit.
Sige, sige kuya.
Hindi, saglit lang yan.
Okay lang.
Eh, mahalaga makauwi ka na. Abutan ka ng ulan, oh, yan.
Salamat po.
Ingat po, ingat.